Guys, sa panibagong vlog ko and gagawin natin. Siyempre, susuklayin yung hair. Kita nyo naman, di ba? Pukot sa inyo. Guys, and masusuklay tayo. Tara! And suklay na tayo. Kung kakasuklay ko lang kahapon. Suklay uli, be. Kailangan talaga alagaan yung hair. Patayin ko nga muna yung hangin. Hangin yung hat. Ito yung gagawin. Let's go! And suklay na tayo at na ano na natin. Grabe talaga pag-aalaga sa buhok. So, ganito siya. Shiny, shiny. Shiny, shiny. So, ang nga pala guys, sino nga pala guys ang pwedeng sumali sa YouTube channel ko dito sa YouTube? Sino guys? Ang haba. Sino guys? Tapos dalian nyo para maging ano din kayo sa YouTube. Diba? May post ako eh, isa. Isa yung buhok. Isa yung buhok. Pinatay na natin, diba? Grabe naman ang buhok na to, haba. Suklay lang tayo. So, suklay na natin at papabilisin natin to. So guys, ayun lang yung buhok ng aking laki. And tingnan niyo yung straight na straight guys. Kasi ganito talaga ako mag, ano, ganito ako mag guys. Ganito ako mag-vlog. Ching! Ganun ako mag-suklay. Dapat straight, straight. Dapat alagang-alaga mo. Diba? Ang tagal. Mga nasa isang oras ata yun eh. Yung sa pagsusuklay ko. Magdadalawang oras. Ganun ko alaga. Tingnan niyo. Ay! Nahulog. Kasi tingnan niyo. Grabe naman kalaga-laga. Ito niya ang suot ko. White. White na damit. Wow. Wow. La. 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 So, ayun lang dun lang mag-end yung vlog ko. So, bye-bye! Bye-bye!